Tiniyak naman ni Jeff Tumbado, dating Executive Assistant ng suspendido si Land Transportation and Franchising Regulatory Board o L T F R B Chairman Teofilo Guadiz the third na makikipagtulungan ito sa National Bureau of Investigation sa usapin pa rin ang pagbawi nito ng kanyang mga pahayag sa katiwalian sa L T F R B. Kasunod na rin ito ng hindi pagsipot ngayong araw ni Tumbado sa subpoena na ipinadala ng N B I para dumalo sa investigasyon. Anya, meron lamang daw itong inaayos ngayong araw kasamang kanyang abogado. Pero una nang hiniling ni Tumbado na ipagpaliban ang pagdinig ng N B I ngayong araw dahil uh, dadala rin ito o dadalo din ito sa hearing bukas ng Kamara. Kung maalala, nag-issue po ang N B I ng subpoena kay Tumbado matapos akusahan si Guadiz na nagdi-deliver ng corruption money kay Transportation Secretary Jaime Bautista, pero agad naman itong binawi at humingi ng paumanhin.